Maaari mo bang maipagbili or maisangla ang isang alahas na silver na nakaplake sa ginto? Yan ating pag-usapan ngayon mga boss.
Ako'y anak ng mahirap.
Oh no! Sindakan lang yan eh.
Ginagawa mo.
Kala mo hindi kita papatulan, ha?
So ang tanong kung maaari mo bang maipagbili or maisangla ang isang alahas na nakaplake? Ang sagot, hindi mga boss. Kasi kung nakaplaki lang yan mga boss, ang ginto lang dyan ay yung ibabaw. Pero yung loob ay manatili pa ring silver. Dahil ang silver ay binabalot lang ng ginto. Mga boss, hindi porkit nagpaplaki na kayo ng iyong alahas ay mai-consider nyo na na ginto ang isang alahas. Hindi pa rin yun maaring maisangla, maipagbili bilang ginto. Kasi mga boss, ang ginto doon ay yung ibabaw lang. Kasi sa mga sanglaan, meron niyang mga proseso na matitris talaga kung uh, tunay na ginto ang isang alahas. Kasi ang plake, kapag kiniskis sa bato, may makikitang gasgas doon sa bato. Pag nilagyan ng acid, lalabas, ginto na talaga siya kasi nga nakabalot na ng ginto. Pero, kapag kiniskis yan, kiniskis sa bato, ikikiskis muli, ikiskis ang ikiskis, ikiskis. Maraming mga beses ikiniskis. Lahat yan lalagyan ng acid. Halimbawa, ito, ikiniskis dito. Ikiniskis pa rito. Ikiniskis. Yan. Lahat yan lalagyan ng acid. Ang lalabas agad niyan na ginto, makita agad yung una. Papunta doon sa pangalawa, papunta sa panghuling-huling-huli na, ay unti-unti nang maglalight or lumalabas na ng paunti-unti yung kulay ng silver. Kasi nga sa kakakaskas, hanggang sa dulo ng mga kaskas na ay ang nakakaskas na doon ay yung uh, silver. Kasi nga naupod na naupod na yung ginto na bumabalot doon sa isang silver. Kaya silver na ang lalabas doon sa panghuling-hulihan na makikita na doon sa bato na pinagkakasan ay nakaskasan ay kulay puti na. Kapag nilagyan na yon ng acid, ay nabubura na yung kaskas na yon kasi nga silver na lang yung naikaskas doon sa bato. Dahil sa dami ng kaskas niya, pero sa una, pangalawang kaskas, makikita doon mga boss na ginto talaga siya kasi nga nababalot na siya ng ginto. So sa mga di pa nakasubscribe dito sa channel ko, anyayahan ko kayo mag-subscribe. Click the notification bell para lagi kayong updated sa aking gagawing mga, sa aking gagawing mga video patungkol sa alahas. So maraming salamat mga boss sa inyong panonood.